So ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So kagigising lang natin. Today is Friday, wala tayong pasok, hindi tayo pumasok ngayon. Kailangan din natin magpahinga muna. So nandito tayo sa kwarto ngayon. Ah, uh, nagising ako kanina, five thirty ng umaga, nagpunta ako ng mess hall. Pagdating ko doon, hanggang five thirty lang pala ang mess hall. So close na, hindi tayo nakapag-breakfast. Bumalik tayo dito sa bed at natulog uli. Ngayon, nagising na tayo. Past eight na, magna nine na ng umaga. So, ang boring dito sa kampo. Pag wala kang ginagawa, parang sanay tayo ng halos everyday, twelve hours work. So, wala akong kasama. Pumasok yung dalawa kong kwarto dahil may work sila ngayon, pero half day lang. So, plan ko sanang pumunta ng lumuwas ng bayan ngayon, pero hindi ako natuloy dahil tinamad ako. Ah, siya nga pala, tatluhan na kami ngayon sa kwarto. Dati dalawahan lang kami. So, na-mention ko nga sa dati kong vlog, sa last vlog ko, na lumipat na ako ng kwarto. At yun, nandito na tayo sa tatluhan nga. Ah, by the way, yung isa kong kasama dito, nag-exit na rin. Hindi siya nakatiis dito dahil sa hindi nga maganda yung management. So, ayun, hindi siya nakatiis. Nag-resign siya. Hindi pa tapos yung kontrata niya. At may bago na naman tayong kwarto, lumipat dito. So, tatlo pa rin kami dito. So, ayan, ito yung room namin dito. Uh, ito ay naka-design for dalawahan lang, pero ginawang tatluhan dahil uh, dumadami ang populasyon dito sa kampo namin, pero hindi pa tapos yung ibang mga room. So, ito. Ayan, meron naman kaming ref dito. Ayan. Ayan. Oh, nag gumawa ako kanina ng ano, pang detox. Uh, lemon, saka ano, cucumber. Ginawa ko kanina. Ayan, sa mga kasama ko yan. Dito yung wifi router namin. Ayan. Dito lang umiikot ang buhay namin pag walang pasok. Dito lang sa kama, nag-internet. Kung meron man, kung malakas. O kaya nanonood ng video sa cellphone. So, ayun. So, maganda dito sa amin. Nasa loob na yung toilet namin. Ayan. O, pagdating ng taglamig ng winter, nandiyan na yung toilet nyo. Diyan lang kayo maliligo. Hindi, unlike nung sa iba, nasa labas pala, labas kang lamig-lamig. So, ayan, ang taas na ng araw. Magna nine o'clock na ng umaga. So, ayan, ang labas ng aming accommodation.
Ayan. Malaking kampo to. So ngayon, dahil mahaba-haba pang oras yung lunch natin, ah, pupunta muna tayo ng Bakala ngayon. Yung Bakala dito, yun yung groceryhan. So may groceryhan kami dito, halos kumpleto naman doon, ah, lahat mabibili mo. Snacks, lahat, everything, load sa cellphone. So convenience para sa amin yon. So dahil hindi nga tayo nakapag-breakfast kanina, so bili muna tayo ng mga snacks doon habang nag-i-internet tayo, may nakukot ko tayo dito. So tara! So ayan, ah, pupunta muna tayo sa Bakala. So bibili tayo ng makakain. Ano tayo ng tinapay. Kimchi. Oh. Ito masarap to, crackers. So ayun, ah, balik na tayo sa room. Galing tayo dun sa groceryhan. Eh, ang taas na ng sikat ng araw, past nine na ng umaga. So, snacks muna tayo doon habang nag-internet, habang nagchat-chat. So, kahit pa paano nakapahinga tayo ngayon. Dahil Friday, hindi tayo pumasok. Ah, asahan natin, papasok ng winter dito sa Middle East.
Uh, malamig na sa umaga, tapos mahangin. So everyday, pababa ng pababa yung temperature. So dapat mag-ready na tayo sa taglamig. Mga winter jacket natin. By next week, bibili na tayo kasi magmamahal yan pagdating ng December saka January. So ayan, nandito na tayo ulit sa kwarto. <laughs> Bumili lang tayo ng makakain. Ito itong mga pinamili natin, oh. Ngayon, bumili tayo ng tinapay. Mas okay na yung tinapay kaysa sa mga ibang junk foods. Ayan, saka yung ano, Korean noodles na kimchi. So, snacks natin yan. Tapos yung iba, babaunin natin bukas. Ha, ito yung buhay natin dito sa abroad. Pag walang pasok, nasa bahay ka lang. Lalo na kung ma-assign ka sa construction at nandito ka sa gitna ng disyerto. So, walang libangan. Kundi ang libangan mo lang, internet. Kaya dapat meron kang malakas na internet. So, ayun. Uh, sa dati kong company, same naman ng Korean company rin. Libre sa amin ang internet. Sa opisina, nakapag-internet kami uh, during break time. Tapos uh, meron kami free wifi sa kampo. So, meron pa akong data. So, napaka-convenience dati sa mga previous company ko. Pero dito, hindi libre ang internet. So, kailangan bayaran mo personal. So, iba na ngayon, no? Di habang panahon libre. Lahat may bayad na ngayon kahit nandito ka sa abroad. So, ayun. Ito ang update sa atin ngayon dito. Uh, by tomorrow, uh, back to work na ulit tayo. So, yun. Kaya dapat relax yung isip natin ngayon pag wala tayong pasok. Uh, internet lang, pahinga, tulog, kain, tapos uh, exercise ng konti. Mamaya exercise tayo ng hapon, lakad-lakad ulit tayo. So, yun lang. Yun lang dapat routine natin pag, ano, pag uh, wala tayong pasok. Uh, pakulo lang tayo ng tubig ngayon. Uh, inom lang tayo ng mainit na sabaw ng kimchi noodles. Ayan, oh. Ito yung pinili natin kanina sa ano, sa uh, groceryhan, sa pangalan. Kasi ito, gusto, paborito kong tinapay ito kasi hindi siya mas, konti lang ang tamis niya, cinnamon. So masarap siya pang partner sa kape, saka sa tea. So ayan, mainit na yung tubig natin. Lagyan natin ito. Ayan.
A few moments later.
Oh, ang init. Ang sarap ng sabaw. Ah, ah. Tapos meron tayong tinapay. Sulit na to. Baka hindi na nga tayo mag-lunch mamaya eh. Ah, sulit na ang ating almusal. Hanggang tanghalian na to. Hindi na tayo pumunta sa mesol mamaya. Gagawin na lang natin ngayon ay mag-internet at magtutulog. <laughs> Dito sa Saudi, sa Middle East, ang daming mga Korean food, Korean mga ganito. Parang Pilipinas din, nagpunta ako sa mga grocery. Alam niyo kung bakit? Kasi ang daming Korean company dito sa Middle East. Mga construction firm, engineering firm. At karamihan ng mga empleyado nila ay mga Pilipino. So alam niyo na. Kaya pag nandito ka sa Saudi, sa Korean company ka nagtrabaho, ang matututunan mo, Korean, hindi Arabic. <laughs>